Guys, uwi na kami kasi nasusuka na yung, nagsuka na nasuka yung dalawa namin kasama.
Uy, ate, akyat na daw kayo dito.
Uy, uy, dito daw kayo nga na ano man na ano man mo diya.
Ah,
Ayoko. Ay, piskot. Dam, dali na dam. Hawakan mo nga to. Uy, saka na mo dito ba? Uy, nakapuliki na ko ba?
Hindi, dyan lang. Anong nagka <laughs> Marang, dyan lang.
Dito nahadlok ko.
Anong nahadlok ba? Nandito lang naman tayo.
Uy, unsa to? Aray ko.
Oh.
Grabe, ang lalaki ng alon. Oh, Lord.
<laughs> Nahilo siya sa ano, ganyan, ano yan, sa ganyan-ganyan ng bangka. Alam na naman, sinasakyan mo lang siguro yung kalabaw.
Ala, ang lalaki ng alon.
Hindi, yung sa ganyan-ganyan, ba, naka-steady kasi siya.
Oh, Lia, kamusta ka na? Uy, anuin mo muna si Lia. Oh, sumuka na.
Ah! Bakit di? Dapat doon sa labas. Ano? Uy!
Anuin niyo muna ako. Ninervyos din ako eh.
Ha? Bakit kasi sa loob niya ginano suka? Akin na nga yung ano, be. Yung ano, yung... Yan.
Ang lalaki ng alon.
Akin, lagyan mo na ng dagat, eh.
Oh, ninervyos na ako, Lord.
Ala! Ay, ito, ito, ito. Walang hiya ko. Hindi ako nasanay sa ganito, eh.
Dam, hawak, dam. Hawak ba?
Ganito na kasi kami dito.
Hawak.
Ah, hindi na ano pala kasi naka-steady yung bangka. Ah, ganito? Hindi na.
Aray ko, aray.
Wala. Akin na, akin na.
Guys, guys, may nagsuka dito guys sa ano, sa Pimbo. <laughs> Guys, may
Ala.
Nadala.
nagsuka dito guys.
Nadala.
<laughs> Ah guys, ah, si Lia po, nagsusuka.
Parang hindi ka, parang hindi ka nagsuka dito. Isuka mo lang, isuka mo lang. Isa lang, isa, isa lang.
Guys, nagsuka guys. Yung kasama namin guys.
Oh, oh, di ano na, live na.
Uy, ninervyos na ako.
Guys, nagsuka yung kasama namin guys.
Aray ko, ninervyos na naman ako.
Oh.
Ang tapang talaga ni Margie.
Wala, kaya yan. Ay, da, yan. Ay, kanta na. <laughs>
Thank you for watching.